Ayun oh, mga amigo. Kargado na nga pala kami. Hindi na lang ako nakapag-video ng pangangarga. Gawa ng sila amigo Bido, saka yung lahat ng ating mga tauhan, yun lang ang nangarga. Ako ay tinulungan ko muna si Kasuyo. Nagpalit kami ng oil seal doon sa bangka niya. Tapos nilipat na rin namin tuloy dito sa, yun, sa may aming buya na talian. Para wala kasi siyang sariling buya. Baka pag may dumadating, palilipatin siya, palipat-lipat. Kaya sabi ko, doon ka na muna tumali at kami naman ay lalaot. Yun. At hindi siya lalaot mga amigo, nag-aalanganin siya. Sunod-sunod yung masamang panahon. Ang maliit na radyo lang ang gamit. Baka nga naman hindi niya mabalitaan kaagad. Yun. Ito mga amigo, full starting na. Ang hindi na lang namin ay karga, tubig at saka kuwan, mamayang hapon daw yung tubig. Nakausap ko na. Saka diesel. Yun. Bali, akala ko nga sobrang daming diesel ang naubos namin, pero 7 container lang pala. Oo. Malaking bagay, tumipid talaga yung ating makina nung mapalitan natin ng LC. Maganda pala yung LC na naikabit natin. Medyo mabigat pa nga lang, medyo magaan nga lang siya. Hindi ko pa siya nababago. Ang pitok, kailangan ko pa kasing tanggalin mga amigo kung babaguhin ko. Gawa ng hindi naman basta-basta mahibasan yung bangka natin. Mahirap pagpahibasan dito sa tapat lalo ngayon. Bigla-biglang nasama yung panahon. Ang susubas-subas ko ay baka matsambahan ang subas ko. Narurugado. Ayun, magkakaroon ng diferensya mga amigong bangka pag inabot ng lakas na nakadagsa sa tabi. Oh. Ang gagawin namin ngayon ni Amigo Bido, mag-ano kami, mag-change oil kami ng makina. Yan, change oil muna mga amigo para kondisyon na uli yung ating makina. Bali ano to mga amigo ay, ang natakbo na niya, teka ating i-reset yung GPS. Ang natakbo niya na, yung trip record. Dito ako nagbabase mga amigo, yan pala. Oh. Kaya mas magandang basihan ito mga amigo para, kasi yung iba nagbabase sa layo ng natakbo. Halimbawa, kung nakatakbo na sila na, sa kung ilang laot na sila. Hindi yun, ako mga amigo, hindi ako doon nagbabase. Kasi, paano kung malapit lang yung nilautan, tapos tatlong laot, magpapalit ka ng langis, di sayang yung langis. Hindi pa dapat palitin, papalitan na. O yung iba nga, dalawang laot lang ang basihan. Depende naman yun kasi malalayo yung nilalautan nila. Tama lang yung dalawa. O kasi nung nasa Subic ako, palibasa malalayo ang takbo. Dalawang laot talaga. Yung dalawang laot, kung tutusin, minsan sumusubra pa eh. Dahil sa sobrang layo, sumusubra pa doon sa limitasyon ko ng pagpapalit.
Oh, dito yan mga amigo.
Diyan lang yan.
Dito, yan. Trip record. Oh, yun yung kabuuang natakbo nito nung ito ay simula nung gamitin ko itong GPS na ito. Tapos ito mga amigo, yung trip record niya yan.
Masakit talaga yan.
Oh.
Sobrang tukos kasi yan ay.
1,266, 1,000 lang dapat yan.
Tapos mata yan.
Sumubra ako ng 266 dahil ngayon masyado kami nagpauli-uli.
Madaling araw, ganun. Sumasakit talaga yan.
Malayo ang gala ko. Bagay kasama na kasi mga amigo, hindi ko pinapatay kahit nag-aanod kami. Kaya ang talagang itinakbo nito na naandar siya, baka 1,000 lang din.
Ah, si Roy.
Ako dyan.
Gawa lang yung pag nagpapatili kasi lalayo ng anod, anod-anod.
Nahiya daw siya. Wala ko ng ulam.
Oh. Ay yun ay nadapapadagdag sa trip. Kasi buhay yung GPS eh.
Si Roy. Ang bahay na
Bibigay ng speed yun.
Ano nga daw siya kasi ano, payaw tayo.
Yan. Diyan ako nagbabase.
Hindi lang daw.
Ang ginagawa ko dyan mga amigo,
Nuktok daw ay nagkuha ng tawa. Oh, namising.
ang ginagawa ko dyan,
Biglang hinuktok.
Bayaw niya.
Bayaw yun.
sumubra na naman. Sige.
Sabi niya kahapon, bayaw o ano.
Okay lang.
Sana anong kwento niya sa akin? Hinuktok daw.
Dapat hindi ko doon pinindot eh. Mali.
May gawas-gawas kwarto.
O, yan. Ang ginagawa ko dyan mga amigo, pagka nag-change oil na ako, dito yan.
Bayaw niya yung
Okay na, huwag niya.
Para sa susunod, diyan uli ako magbabase.
baka asawa ni Rosel.
Teka, saan ba yun? Yun, tama.
Ay, pag sa dagat, sa laot ka,
Yan, punta tayo sa reset.
lang eh, kaya
Tapos sa trip. Yung trip record.
kalaki-laki ng
I-on lang natin yan. I-on. On. Enter.
samba talaga.
Yes. Ibig sabihin, pag yes, na-reset na. Yan. 0-0 na uli yung trip record niya. O, pag dito mo pinindot yan mga amigo, factory reset yan. O. Pag factory reset, baka mabura lahat, magiging parang bago na uli yung GPS mo. Kung ano yung original setting niya, doon siya babalik. Yan, 0-0 na. Dito na uli, magte-trip na uli yan pag tumakbo uli ako. Mag 1,000 na mga amigo, minsan 900 pa lang o malapit na mag isang 1,000 k-knots yung natakbo natin. Nag-change oil na kami. Medyo na ano lang ngayon at itong huling laot kasi masyadong natagal, masyadong lumayo yung trip natin. Tapos itong guhit na ito, para malaman ko yung laot ko nung nakaraan at saka yung ngayon, binabago ko yung kulay niyan mga amigo. Ayan. Track record. Ayan. By color, blue. Sa susunod, gagawin ko purple na. Ayan, purple. Para sa susunod, purple. Yung kulay blue, yun yung laot namin ngayon. Sa susunod, purple na yung kulay na itong laot. Pag lumaot kami ngayon, purple na yung kulay nung para pag susugsugin ko yung nalautan ko nung yung ngayon, susugsugin ko lang yung blue. Yun, ibig sabihin doon kami nagsipag yun ang aming nalautan. Ganun lang yan. Ayun.
Yung gagawin lang namin ni amigo, magpapalit kami ng langis. Hihintay namin yung tubig at saka yung diesel. I-deliver yun, baka parehas yun, baka magsabi mamayang hapon. Saka grocery, yun lang mga amigo. Ayun, medyo magbibilang lang ako ng mga grocery namin dito ng mga sobra-sobra. Dadagdagan lang kasi yun. Change oil, nandito na ang filter. Pero may filter tayo dyan. O, bumili ako ng grasa na bago.
Ano?
Kasi yung grasa natin ubos na. Para kung ano yung gusto natin grasahan, maggrasahan natin.
Oh, wala na pati tayong
O, wala na tayong grasa. Maliliit kasi yung binibili natin. Eh, mas namamahalan tuloy tayo sa maliliit.
Oo, maliit.
Nandiyan na yung plastic.
Oo, ano ko muna ng tamsi.
Ayan, tatalian na yan. Oo. Tapos ito, filter. Papalit ang hindi. Yung ano, hindi naman masyadong kwan. Ang kung tutuusin mga amigo, no? Kadalasan ginagawa dyan, pag nagpalit ng filter ng kuwan, ng nag-change oil, pati yung langis, yung filter ng ano, ng fuel filter pinapalitan. Parang nanghihinayang naman ako kasi pag kinalas mo naman yung fuel filter, wala naman kadumi-dumi, malinis naman kasi yung tangke naman natin, kita naman natin pag napasukan ng dumi, ay ano, hindi naman yan kakalawangin.
Bilinis ko pa yung tangke yung nakaraan.
Oo, kaya hindi ko na lang pinapalitan muna yung filter. Pero mga ilang laot yan, mga siguro dalawa, tatlong change oil kami ng kuwan, ng makina. Yung filter sinasabay ko na, yung fuel filter. Ganon din, bakit? Kaya lang naman natin pinapalitan yung filter pag napuno ng dumi, ay hindi naman nagkakadumi. O, sayang naman, papalitan mo, wala namang, hindi naman sira, hindi naman malinis naman. O, kaya yung sa ito kasi, oil, automatic na dudumi kasi nagkakakarbon yan eh. Yung nasusunog carbon yan eh. Pag nasunog yung langis, nagiging carbon na yan. Sasalain ng filter yon, nandun sa filter yon naiipon, o, lumalapot. O, yung iba hinuhugasan, pag hindi pa daw punit, pwede pa. Ay ang kaso mga amigo, baka naman sa susunod na papalit mo, doon na siya punit. Ay pagka napunit na yon, mayroon ang pumasok na dumi doon sa loob ng mga butas-butas ng makina. Ayun, pwede yung magkaroon ng bara. Kaya kasi kailangan pag dito, kailangan sigurado. O, siguraduhin. Maigi pa ngayon sa fuel filter mga amigo, pag nagdumi yun, nagbara yun, hindi na yun aandar eh. No, hindi lang aandar yun. Pag pinalitan mo yun, aandar na uli. Gawa ng, ito sa akin, naka-gravity na lang yan, mga amigo. Hindi na yan dumaan ng, kwan, ng fuel pump. Ka-gravity. Ayan oh. Ang pansahod namin ni Amigo Bigo, Bido, plastic lang. Yan, apat na tali lang.
Ah, oo.
Yan. Yan ang sukat niyan, gitna. Apat lang tali.
Pupunta na ako sa baba at akin ng kuwan. Hindi na natin ibibideo doon kay...
Shout out dyan sa mga kon, mga kababata ko dyan sa Mindanao.
Oo. Oo.
Okay.
Yun.
Nagsabi sila, yung kapatid ko si Kalayang galing doon ay kakarating lang, no.
Ah, kararating lang, oo.
Nagsabi sila, <laughs> nanood daw sila sa kwan, sa video natin.
Video natin. Ayun.
Oy, eh kilala nila ako, eh ako daw kuno si Bido daw. Oh, ako nga ito.
Ah. <laughs> Ayun, oo.
<laughs> Ay, eh,
Ayan. Pinapanood daw nila tayo doon pala.
oh, sa mga kababata ko doon, sa mga kilala ko doon. Oh, kaya nangumusta sila sa kang Kalaya nga pag-uwi.
Yun, oo. Ito yung aking nagsisilbi assistant dito, mga amigo, Amigo Bido. Kung ano yung mga gagawin ko, siya yung aking katulong-tulong. Siya ang medyo parehas kami nakakaintindi pagdating sa makina o sa anumang mga bagay. Kasi yung iba talaga, mga crew lang yan, hindi nila alam yan. Ngayon, pag may interesado sa mga tauhan ko, sabi ko, ang lahat na interesado, tumulong lang yan.
Oo.
Wala akong itatago sa kanila.
Para makamao.
Hindi ako kagaya sa iba na kung ano yung alam, sila lang ang may alam. Ako, pag may alam ako, lahat ng interesado, ibibigay ko kasi ang tao, pag ang karunungan, kanyan, hindi mo madadala yan sa kamatayan. Oo.
Totoo nga.
Oo. Pag naging madamot ka sa kapwa mo, darating ang panahon, paubos ng paubos yung marunong kasi pinagdadamutan mo ay maliban na.
<laughs>
Pero hindi rin naman mangyayari gawa ng may siyempre. Hindi naman may sariling experience. Marami naman tao na hindi mo na kailangan turuan eh. May sarili na silang experience sa buhay. Kumbaga man, mga bagay-bagay nalalaman nila kahit hindi ituro sa kanila.
Mm.
Kaya lang, iba talaga yung may natuturuan.
Oo, oo.
Kasi mas marami ang mas marunong, mas maganda.
Oo.
Ayun. Hindi na ako mag-video sa ilalim mga amigo, medyo madilim doon. At, kuwan. Saka, alam naman na ng karamihan yan kung paano. Yung kung paano mag-change oil. Ayun o, mga amigo, mga amigoy. O, yan, nagtapos na kami nag-change oil ni Amigo Bido. Yan. Ito na yung pinagpalitan natin langis. Ipamigay natin yan doon sa mga kuwan. Kasi ginagamit nila yan. Yung iba, pangbaluktot ng kahon, ng kawayan. Maraming ano, pinagamitan yan mga amigo. Use oil, may mga pinapahingi tayo niyan. Ito naman, hindi lang ako naka-video na kahapon. Ito ay nag-stock. Bagong overhaul namin ni Amigo Bido yan. Tinanggalan namin ng carbon. Tapos may pinalitan ng bagong karburador. Yan, napabayaan kasi yan mga amigo. Nung nakaraang laot namin, hindi yan umaandar. Hindi na lang namin pinandar at hindi naman ako sumama yung kapitan. Ngayon may bago ng kapitan yan. Ay kaso yung bagong kapitan, Hindi niya alam na may mga ayusin doon sa makina niya. Kaya hindi yata nagpunta. Ay. Sabi ko kay amigo Richard, ay tirahin na niya. Tinira naman. Oh, ayan tuloy. Oh. Original na tuloy.
Natira tuloy.
Matibay na yan mga amigo kaysa original. Oh, hindi na yan mabasag. Yung dati niya nababasag. Ang mangyayari na lang yan, magkayupi-yupi na lang yan.
Kamay mo lang babasagin dyan.
Hindi mo na kaya basagin. May palaman yan mga amigo. Kahoy oh. Silalim. Oh, yan, ikakabit lang yan doon sa kuan.
Ah, kabit na natin.
Ang karbador niyan mga amigo.
Dali na dyan. Ha?
Yan sa kuan, sa motor.
Dali na dyan.
Yung pang 155 na TMX. Yan, inuso na namin yung conversion kasi mas mura yon. Mga imitation lang na mga karburador yung mga mumurahin lang. At dito naman sa dagat, walang mumurahin, walang mamahalin. Pag dagat ang sumira, walang original dyan. Oh, pero depende pa rin sa paggagamitan mga amigo. Kung mga panloob, dapat original. Medyo late lang mga amigo yung upload natin. Pero ito, itong laot namin ito ay laot namin ng pagkalipas ng, ano, ng bagyong Enteng. Na yun, mga amigo, sa kasamaang palad, mayroong tayong kasamahang mga mangingisda na inabot sa laot. Ayun. May nagpost nga ng tungkol doon. At saka mayroong yung isang bangka na naging survivor, sila Romel TV ka-vlogger mga amigo. Kasama doon sa bangka, kasabay-sabay ng bangka na naabutan. Yung isang bangka na missing, gawa ng nasiraan ng makina, hindi nakaabot ng tabi. Ayun, mayroon pa na nag-comment doon na nakinood ako at nakibasa na rin. Bobo daw yung, mga bobo daw yung kapitan. Hindi daw marunong makiramdam ng panahon. Alam nang may bagyo, nag-ano pa, nagpilit pa. Sa totoo lang mga amigo, marami talagang inabot. Kung napapansin nyo
Siraan ay.
at natandaan nyo ang mga balita sa bagyong Enteng, hindi lang dito sa lugar namin ang may inabot.
Sira yan ulo. Sira ulo.
Iba-ibang lugar, mayroong hanggang Batangas nga eh.
Yan, basta anong ganda mag-comment, hindi mananagat yan.
Hanggang sa Batangas nga mga amigo, mayroong ano eh, mayroong inabot ng bagyo na yan. Marami ang naaksidente na nalubog. Oo.
Ganyan klaseng tao, ganyan comment, hindi marunong managat yan, mananagat.
Ngayon, ay kung lahat yun ay bobo, maraming bobo. <laughs> Ano yan kasi mga amigo, hindi yan kabubuhan. Hindi lang talaga naintindihan siguro nung nag-comment ang dahilan kung bakit nalubog. Ano kasi yan, yung bagyo malayo. Napakalayo pa ng bagyo mga amigo. Yun ay nasa may laot ng Surigao, Eastern Surigao City. Yung tayo ng bagyo na yon. Yung bangka na nalubog na yon, simula pa lang nung nananakbo na, pati yung sila si yung Iris J, yun na nga yung inabot din na may kasamang vlogger.
Sila ang
Kung tutuusin, kung yung dating truck nung bagyo, hindi pa nga yun, na yun mga amigo, hindi pa nga yun binabalita sa PAGASA eh. Mayroon lang kaming advanced weather na nagbibigay sa amin galing sa isang application ng Windy na sa PAGASA hindi pa binabalita doon, alam na namin.
Comment lang kasi ng comment.
Kaya hindi pa yan binabalita na PAGASA, tumatakbo na yun sila sa sobrang layo. Kasi kung aasa nga sa PAGASA yun eh, baka pati yung sila Romel TV ka-vlogger eh hindi nakaabot sa tabi. Kung ang hihintayin yung ibabalita lang sa radyo. Kasi ang binabalita nila halos 24 hours bago dumating. Ay samantalang yun, 3 days pa.
Ay, host lang yan.
Ay naggagayak na ng pag-uwi. Sobrang layo lang kasi nung payaw na pinanggalingan. Kaya ngayon, talaga naman kung tutuusin, kaya nilang takbuhin iyon ng hanggang wala pang 30 hours. Kaso lang, mas nauna yung habagat bago dun sa bagyo. Ay salubong nila yung habagat. Hindi sila makatakbo ngayon ng matulin. Yon ang totoong nangyari doon. O, isipin mo lang ha, dito sa may parte ng Dinalungan may nalubog. O. Parte ni dito dalawa yata. O, pero yung isa maliit na bangka, nasurvive naman yung tao at nakita na rin yung bangka. Oo. Yun ay hindi kabubuhan kasi tama naman ang weather. Oo. Yung weather kasi yung bagyo, biglang ang dapat sana 3 days pa bago makarating dito sa amin, o 4 days pa nga eh, bago makarating dito sa may Philippine Rise. Pero nung gabi, pagkatapos magbigay ng update, biglang nagbago yung bagyo, tumulin. Umispeed siya ng 30 kph ang per hour, ang bilis ng pagkilos niya. Kaya yon, sila ay inabot. Kunting-kunti na lang naman sana. Wala mga 50, wala na yata 50 nautical miles dito sa may Polillo Island, ang layo nung abutin sila. Kaso lang, sobrang lakas na kasi nung habagat. Hindi na kinayang sumpangin. Kaya ang ginawa nila, yung kung napanood nyo yung video, nag-ano na lang sila, naghulog ng parachute, pinalalayan na lang nila ng makina hanggang sa lumipas yung bagyo. Ang talagang kinalaban nila doon mga amigo ay nahangin ay 110 kph ang bugso. Oh. Yun yata ay 70 na bumubugso ng 110. Yon. Pero na-survive nila yon. Yung isa kaya hindi nakasurvive ay aberya, nagka-diferensya yung makina, nasiraan. Yon. Kaya dapat do sa mga nambabas,
Ito, tanggalin mo muna kasi isusupsop mo diyan sa ano.
inaalam nila yung totoong sitwasyon. Kasi yun nga, sobra-sobra pa yung oras nila kung hindi nagbago yung location ng bagyo, yung galaw, yung kilos.
Obloy.
At saka isa pa, yung talagang kilos niya, hindi naman direktang tatama dito sa amin. Doon siya sa may ano, gigilid lang siya sa may Northern Luzon at tatawid siya ng Taiwan. O, kaso biglang nabago yung weather ay, biglang nagbago yung rumbo ng bagyo. O, malaking, dapat sana nakarating, yung pagdating nila dito, mga 2 araw pa dapat yun bago lalakas eh. Kung yung track ng bagyo na yun ay hindi nagbago ng galaw. Ganun lang yun. Yun mga amigo, hindi lang naintindihan ng iba, hindi siguro, siguro hindi naman mangingisda. Kung sa bagay, yung sa kanya, siguro, parang, ala, parang malasakit din niya na dapat hindi ganun dahil kawawa nga naman yung mga tao.
Amigo!
O, kaso lang, dinaan lang ang pagsasalita sa hindi maganda ang pag-comment.
Lain.
Nagkaroon siya ng salitang mayroon pa doon nag-comment na katanga daw ng kapitan.
Puwerta yun yung
Mayroon pang nag-comment doon na ang bubobo daw nila.
Bobo.
Oh.
Ang nag-comment ng bobo, amigo.
Oh.
Hindi naman nanagat yan.
<laughs> Ang bubobo. Ayun, mga amigo.
Tayo ng ulo ko ah.
Eh, na ano ko lang, napanood ko kasi yung video.
One click lang mga amigo oh.
Wow, ganda. Wow. Yun baga oh. Dadalawang hikit. Oh, galing sa overhaul yan. Ganon sa kabait.
Ayan mga amigo oh.
Iya.
Ganda.
Wala pang adjust yan.
matigas ang ano.
Mabigat ang ilisi?
Meron ako doon.
Matigas, pihitin.
Hindi, meron ako. Meron ako doon.
Oh.
Oo.
Tigas.
Hindi, alalayan lang ng konting taas yan. Pihita mo. Yan. Kasi pag matigas yung spray niya, ay nakadiin.
Yan ang mag-ano niya ng ano ay hangin. Marunong naman siya mag-ano nun.
Ha? Ah, sakto. Adjust lang sa hangin yan.
Yan ang mag-ano niyan.
Ah, sige na. Huwag na muna.
At andar na.
Pero mas maganda yan. Ah, oh, kahit di adjust ang hangin, pwede na yan. Pag may ilisi, oh.
Okay na yan.
Pwede na hindi adjustan yung hangin yan.
Ah, ito pala amigo oh. Mayroon na pala.
O yan, oh. Susukatin lang yung sakto niyan.
Huwag kang minor naman.
Na!
Para na siya mag-ano niyan. Basta at least na andar na.
Oh.
Oo, andar na.
Diba?
Yun, mga amigo. Yan, si Huga nagpapalit pala ng palangoy. Ng kawayan.
Ah.
Kami, siguro ang susunod nating upload, ang susunod na mapapanood na ninyo, yung pag-alis na lang namin.
Yeah.
Kasi ito na nga, nakapangarga na. Nag-change oil lang kami na amigo doon. Nagbigay lang ako ng update. Kumbaga, hindi na natin binidyo doon. Madilim sa lalim. Tapos ang isa pa, alam na alam naman na yan ng ibang manonood natin, ang karamihan ng mga magdadagat, kung ano yung ginagawa namin, mabidyohan mo no hindi, basta nag-change oil kami.
Lagyan mo patayan.
Oo.
At ito naman si amigo Richard, ito din ang ginagawa niya.
Patayan.
Takpan mo ng karburador.
Hindi ko, wala naman tayong cameraman, kaya hindi natin nasusundan ng step by step yan, mga amigo. Ayan, tinibit ng karburador, ginawa ko yung Ayun, ating inayos yung yoyo.
Ayan, oh. Ayos.
At aming inoverhaul yan ni Amigo Bido kahapon.
Ayan, oh. Yun.
Ay, ano si Amigo Bido pala, tinulungan ko lang nung bandang huli at doon ako nagawa kay Kasuyo ay.
Oh, yan, oh.
Oo.
Nagpalit kami ni Kabik, ni amigo.
Tas, inabutan ko si Amigo Bido nga nagagawa, nagtulong na lang ako.
<laughs>
Kinarbunan lang at nagkakalang yung barbula, nagsikip na mga amigo, napuno ng karbon, nagka ano na siya.
Napuno.
Kaya sabi nung kapitan dito dati, stock up daw. Eh, stock up na kay kumalang na yung karbon ay doon sa, oh, kumalang na.
Daga. Kumalang na eh. Ayun.
Yung barbula niya ay tumutukod na doon sa ano at ayaw nang lumubog, singaw na, wala na kompres, nung napaikot wala naman kompresyon.
Ayaw na lumubog. Palagi na nakabuka.
Palagi nakabuka ka. Ay, nakabuka lang pala.
Ayan.
Yan mga amigo. Yun, bale siguro ngayon kukumpleto namin, ikakarga lang namin lahat, grocery, tubig, diesel, gasolina, at ang kasunod na yon pag laot na. Ayan. Sige mga amigo, salamat sa inyong patuloy na panonood. Abang-abang lang, sana marami tayong huli ngayong laot na ito. At talagang ito naman ang halos last month season ng tuna. Maliban na kung mag-a-adjust yan ng hanggang susunod na buwan. Kasi may panahon, may minsan mga amigo na ganun. Mayroon nga ditong taon na parang natatandaan ko na yun ay parang 2000, hindi pala, 1990s pala yon, mga 1990s pa yon na ang season dito ng tuna, hindi, ang tuna hindi nawala buong taon. 3 taon na tuloy-tuloy yun na amihanin na bagat, amihan na bagat may tuna. Sana ganun ngayon. Oo, sabi niya, yun. Basta yun lang mga amigo. Abangan nyo lang. Ayan to, mga kasabay naming lalaot yan. Itong bayre, kargado na din. 3 kaming nangarga doon sa Fishport kahapon. Sabay-sabay. Bukas lahat yan aalis. Sige mga amigo. Sana marami tayong huli pagdating.